Hello guys, good afternoon. Kumusta naman tayo dyan mga kabsat? So, time check is two forty-seven ng hapon. Whew, grabe ng init guys. Ganyan kaninang umaga, wala ngang araw. Pero grabe naman yung singaw niya guys. Yung init. Nasa thirty-seven ata. So, pupunta tayo sa seven eleven guys at makapagbayad lang tayo ng ano, yung ating load. Makapag-reload pala, bayad. Mag-reload lang muna tayo ng ano kasi nag-warning na na mamayang gabi mawawalan daw ng load tayo. So, and siyempre sabi na rin natin bumili tayo ng ating merienda. Huh, grabe init talaga guys. At shout out nga pala sa mga pumupunta sa aking mga live streaming guys. Yung mga taga Brazil, uh, Germany, sila Nasi the Swing. Ayan, mega love shout out. So sila Boom Boom Vlog, uh, G C Japos, Cherchen Taiwan Warrior, kay Danny Juski Official, kay Team Bat Cave. Whew. Ang layo pa seven eleven. Umulan naman. Si Saba Arthur, shout out din sa iyo. Shout out kay Lutz Storm Vlog. So yun guys, tara, samahan niyo ako guys. Kita-kits na lang tayo doon sa seven eleven kasi medyo maingay dito pag maraming sasakyan. Let's go! Dito na tayo sa seven eleven at maraming tao. Hindi ko alam kung anong, siguro sa akin na siguro bibiling tsaka mainom, pampalamig. So magpaano muna tayo. Hindi ko kasi may video kasi nandito sa cellphone yung barcode. Kaya magbayad na lang tayo guys. Wait lang, baka sakaling baka nakaiwan yung pambayad natin. So, yun. Grabe init. Ayan guys ah. So dito ako lagi nagpa nag ano ng kwan, nagbabayad yung ating load. Hindi natin kailangan pumunta pa ng sa baba. Ay, oops.
So, yun. Tara. Na tayo. Bayad na tayo. Pakita ko lang yung ano, pakita ko lang yung barcode. So, ayun, meron palang ano si Y P na ano. Ito. Yung sa seven eleven, yung gift check niya, nung ano niya, birthday niya. Binigyan niya pala ako two hundred. Binayad ko na yung isa. Tapos, ang sinukli, ang sinukli niya sa akin, ganito, card. Oh. Tapos, ang laman niya, ang sukli na nito is nasa, ito, forty, forty. Tapos, pag bumili tayo ulit, ibabarcode lang niya itong ganito. Kala ko magiging cash. Hindi pala. Tapos, ito na pala. Babarcode niya ulit yan. Hanggang maubos yung forty. Eh, dalawa na tayong ganito. Iwan ko kung anong magkano yung laman nito. Nakakalimutan ko kasing ibili eh. So, nagbumili lang tayo ng milk tea at nagbayad lang tayo ng ano, ng ating load. So, yun. Ayos. Nakita ko na naman yung purse, oh. Ganda. Parang ang liit. So, kumusta na naman tayo dyan guys? At ganito lang. Salamat talaga dito sa ano, isa sa malaking tulong sa akin to sa ating pagtatrabaho dito sa bansang Taiwan dahil sa seven eleven na to. At anytime na may pera tayo, kung pwede tayong tumakbo lang dito, bumili kung ano yung makain natin, yung pag nagugutom tayo. So malaking bagay talaga. So yan ang kintab ng kulay natin ngayon, ang itim. <laughs> Kahit sa bagay, kahit kailan naman di naman tayo pumuti dito. Diba? Grabe init. Oh, nakapag-aircon din tayo. So yan guys, at ayun, basang-basa tayo ng pawis. La la la. So ang tagal naman yung order natin. How? So dahil tapos na guys at nakapagbayad na tayo. So ano na rin tayo, go home na rin tayo. So ito, uh, milk tea. So milk tea guys. Yan. So tara, let's go. Uwian na tayo. Mm. Lasang ano, lasang sago.
So maraming salamat guys at sana patuloy nyo pa rin subaybayan sa aking mga video and mga live. Kaya pakisuntok mo na rin ang bell notification para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. See you when I see you. Peace out!